Ayan guys, good morning, good morning everyone. Mapagpalang araw sa inyong lahat. Ayan. Mainit pa rin ang panahon dito sa Saudi. Ayan guys, papunta ako sa mall kasi wala na tayong pagkain. Ayan, tingnan niyo yung mga bahay dito. At saka sobrang init pa. Sobrang init pa. Ayan. So tayo dadaan sa masjid. Ito yung masjid na malapit dito sa tinitirahan ko. Yung mga tamor, tingnan nyo mga tamor. Oh. Daming mga tamor ngayon. Ayan. Mga bahay-bahay. Mga palasyo-palasyo. Nandoon na yung tubig ni Shee. Mga bahay dito. Parang mga ano lang parang ano lang yung mga bahay dito, mga kamamshi. Box, box. Ang liit yung tingnan sa labas yung mga bahay dito. Ang liit na tingnan sa labas, pero pag sa loob na, malaki. Malaki pa yung mga room. Ayan. Matagal-tagal na din akong hindi naka-vlog. Pag maalis kasi hindi ako nagba-vlog kasi sakit yung ulo ko, yung sikmura. Ngayon parang okay. Kasi may ano na ako, may iniinom na ako na gamot para sa ulcer. Yun talaga yung gusto ko na bahay kulay. Yun yung ano gusto ko na kulay ng bahay.
Parang every month yata mag-ano eh, mag-change yung daan. May mga mabago. Alam nyo pag ano to, pag gabi, maganda siya. Pag gabi. Dito gano'n na lang baka maano tayo. Ayan, gano'n. Sobrang init pa rin ang panahon. Kailan pa kaya ito mag-ano? Mas ano, mabuti pa kahapon kasi parang ano siya, parang hindi siya masyadong mainit. Ngayon, bumabalik eh. 40 lang yata kahapon, 40. Ngayon, mga 45. 45 ba? Hindi ko nakita yung Celsius. Mga ano dito, may mga underground. Ayan siya. Kaya pala pag magawa, mayroon na tayo nakikita ang kamamshi na ano, yung nagawa ng building. Bakit sobrang lalim? Yun pala yung ano, underground. Wasak na wasak ang puso ni Lusty Max. Inaamin ko noon na minahal na kita. Pero ngayon, binabawi. Punta tayo sa mall na saan tayo maka-discount. Kasi pag doon tayo sa iba, sobrang mahal. Sobrang mahal. Olo National School. Yung ano dito no, yung school parang hotel din. Laki ng bahay. Kala mo bahay.
Feelings so soft. Ayan guys, maghanap tayo ng parking. Parking, oh, dito lang. Ay, thank you. Ayan guys, mamaya ulit kasi papasok na kami. Ayan mga kamamshi, pauwi na ako. Ayan. Sobrang init. Nakakaduling yung init. Yan, ito yung mga mall dito guys. So, I'm for Panda. Ito yung ano sa Daran. Yan. So, Red Tag, dyan kami sa Jarir mamili ng gadget. Malapit lang kami sa IKEA. IKEA Mall. Sa IKEA at saka sa Abyat. Ako'y gutom na gutom, magluto agad pagdating. Sobrang mahal ng bilihin kahit anong budget. Kahit ano pa yung pag-budget talaga.
Ayan, ang bilis lang, no. Malapit lang dito yung ano, yung grocery. Sumakit bigla yung mata ko. Ayan, dahan, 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 dahan. Mayroon naman ano sa harap namin, mayroon naman grocery. Kaso sobrang mahal. Pag dyan ako namili, yung isang buwan ko siguro na ano budget, nako. At ang hirap magpapanggap ako ay masaya. Ayan mga kamamshi, malapit na ang bahay. Ayan, ingat po tayong lahat. Palagi tayong mag-iingat kasi sobrang, lalo-lalo na dito sobrang init sa ano, sa bansang Middle East. Ayan, papasok na kami sa gate. Yun. Ayan, maraming salamat and God bless you all. See you to next my vlog. Bye-bye.